Uy, yan. Dito na kami sa isla. Balikan mo na lang kami mamaya. Kung magkain.
Diyan mo lang ako.
Oh, diyan ang pakan, diyan ang kami, diyan ang kanin namin ha.
Diyan mo lang ako mamasundo.
Salamat. Ta, langoy kami dito nakakain Clint eh.
Kayo?
<laughs> Lakas ng alon.
Hindi kami makaano, malakas yung alon.
Lakas ng alon eh. Yan, dito kami. Yung kasama ko ngayon, bago si Clint. Dati natin kasamaan. Yan, yung parang pugi natin kasama sa trabaho. <laughs>
Balik loob.
Matig balik loob daw si Clint eh. Yan. Yung mga ganitong bato, may malapot to. No.
Hmm.
Ang tuhugan mo na siya.
Hmm.
Oh. Uh, okay.
Okay na. Baba. Ibalik ko.
Okay, thank you. Thank you very much. Dito na kami sa isla. Si Master Alvin, di natin nakasama ngayon kasi walang bantay sa anak niya. Asawa niya kasi nag-alis. Kaya hindi natin makasama ngayon. Tayo lang muna makapag-fishing. Ayan.
Saan tayo magpasundo, Mar?
Ha? Kung saan tayo abutan niya? Ayan, hagis tayo. Tayo tayo hagis dito mga kahok. Kalmado ngayon. Naway maka unhook tayo. Autolock. So, tayo natin hagis dito. <clears throat> At saka hibas din ngayon, mababa din ang ano ng tubig. Pero hindi masyado mababa. Uy. Tingnan natin kung may may sisibad. Uy. Strike, strike lang ah. May mga <laughs>
Saan nagpakagat sa inyo?
Ha?
Saan kumagat? Doon.
Dito, dito yata o dito? Hindi mo matandaan eh. Laki-laki. Ayan. Oh. First strike natin lapo. Ang ano na magawa ka. Madulas eh. Madulas na isda ito eh.
Hmm. Napo yata to. Ay, tiki. Ay, napo nga. Ano? Pangalawa. Strike. Ay, daming tinik mo. Yun. Yun. Pangalawa. Pangalawa isda natin. Ano to? Ang kalaki. <laughs> Laki chickads. <laughs> Gulayat. <laughs> Kalaki. Huh. Dali. Uy, siniksik. Laki mga kahok. Nahuli lang tayo ng pag paghikod. Ito, ano, sulit. Ah. Sulit sa laki. Ha! <laughs> Tingnan mo ako eh.
Kalating kilo na yan ah.
Huh? Laki. Yun. Huh? Ang kahok. Ah. <laughs> Huh? Laki sa kamay ko. Laki. Laki ko. Ah. Huh? Sobrang laki. Mamo na chikaj. Hmm, thank you Lord. Dali. Tuhog ka na. Huh. Dali ang mama eh. Ah. Ano mo na. Langoy-langoy ka lang dyan. Laking chikaj. Ah. Patay, baka mayroon pa kumakagat.
Po.
May mga labo.
Ayun o. Yun, strike. Lapo. <laughs> Mm. Ayan. Huli natin to kaya masyado maliit to. Ano? Bye. Mwah. Okay na. Malaya na. Hanap lang ako mas malaki sa'yo. Strike. Strike si Master Clint. Lapo din.
Ay, tagal ah.
Palit tayo ng lure na. Tayo makakawak ng lure. So yan. Gamitin natin fishing lure. Laki. Sige. Lakas. Lakas. Sige.
Ah, putang.
Bumitaw. Yun lang.
Ah!
Nagigpit ka na ba kagad?
Wala.
Wala, ma ano yung kabit nun?
Ah! Bakit ganon? Putang ina mo! Eh, minsan na lang ang fishing.
<laughs>
Ano mo pa? Yawa ka.
Halita natin. <laughs> Hindi na puwan.
Ang inang yan.
Yeah. Saan dyan ha? <laughs> Ganda yung laman nito, ganda. Malaking barakuda. Balo. Yan na, yan na. Laki nga.
Putang ina.
Malaking barakuda. Balo.
And then, ang laki nga!
Ah! Grabe kalaki!
G G. Oh, palit yan. Wala.
Hagisan mo ro. Hagisan mo na mo ro.
Ayun, ayun. Tayo, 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 tayo.
Yan na. Yan na.
Ano?
Wala yan, papaasahin na ako dyan.
Yun!
Tulingan yan.
Kung bumigay ah. Ah! Siniksik!
Wala na yan.
Kung makabitaw. Uy, siniksik na.
Tulingan yan. Wag mo na, wag mo na.
Yun. Tribali!
Tribali, tribali.
Yun! Ah! <laughs> Dali!
Ang ina mo.
Ah! Pwede.
Sa akin dalawang. Dalawang mama wala. Wala.
Ah! Dali!
Ang ina sa akin walang nalag kahit isang puta.
Nasa malapit na ito, isang kilo. No.
Isang kilo na yan.
Isang kilo na to.
Oo, sobra na yan.
Ah.
Magabalik yan sila.
Hmm. Nandiyan pa yan, nandiyan pa yan.
Tang, inang laki naman sana ng balo yun, oo.
May tinik yata ito eh.
Wala yan. G T, G T mo.
Oh. Ah! <laughs> Nandiyan pa sila. Huwag na natin alisan dito.
Hmm.
<laughs> Oh. Ah. <laughs>
Dito sa akin wala lang lamang nagbigay dalawa na oh.
Ah. Buti na lang nag-absent ako. <laughs> Naka-absent. Buenas yung absent. Absent tayo, absent. Parang fishing lang. <laughs> Ah. So, Clint. Ganun na siya pamain. Ah. Pasensya ka na. Ulam ka ngayon. <laughs>
Tang ina sa akin, dalawa lamang, wala lamang nagpalandoy.
Diba? Pili ka lang o dito. May, may malalaking pamain ako dito.
Tang ina, laking bala sana yun, Mat.
Ito. Maganyan, no? Malalaki. Ito. Saan dyan? Wala. Ay, dito. Meron yan dito. Yung gamit ko.
Ang laki sana ng bala yun ng puta. Kahit yun na lang sana.
Thank you, Lord. Naka <laughs> love.
Dalawang kilo sana yung balo na yun.
Bawi na sa one fifty. one fifty na to eh. <laughs> one fifty na to. <laughs> Palengke. Thank you, Lord. Meron pa yan dyan. Lang Clint ah. Na?
Hmm.
Whew. Thank you. Uh, labas.
Kinakabit.
Oh. Yun yun. Si Cards, malaki. Meron pa kasama.
Laki na naman, no?
Kasing laki tayo. Ang huli mo. Yun. Yeah. Okay. Di ba meron pa? Ayaw nyo sa bagong lure ha. Di sa luma tayo. Kaso sinabit. Strike tayo. Sinabit lang. Kunin natin. Andyan pa siya. Andyan pa. Kunin natin. Sayang. Ayun siya. Pula, red grouper. Yun na. Uy. Ayun siya, ayun siya. Andyan pa. Kunin natin. Ah. Hindi makakatakas. Ayan.
Papadukot do, Clint. <laughs> Hiniksik? Bulabog pa.
Lang ako ang siyang nababagay
Nandiyan pa siya. Nabit lang kasi yung lure eh.
sa mundong ito.
Yun siya. Ang laki.
Malaki?
Ayun o.
Saan?
Pula. Yun o.
Saan?
Yun o.
Ay, yun na.
Red go pa. Pulang lapo.
Saan yung line mo?
Ito. Yun, siniksik pa. Yun na. Siniksik kasi yung lure sana eh.
Hawakan mo. Maliligo muna ako.
Hmm, sisid ni Clint. Yun. Kuha din, laki oh.
Putang ina.
Oh.
Ligo, sir!
Salamat. <laughs>
Laki, uy.
Jumbo na ano. Go ahead, go po.
Ay, yung ano ko pala, Mar.
No.
Kaya pala sabi ko parang may kulang sa katawan ko.
Oh. Yan oh. Ah. Yun oh. Hmm.
Sana marami na yan dito.
Ah, hindi. Ano to? Lapo. Malalim yun dyan banda. Malalim na.
Saan yan?
Ha? Diyan sa tabi.
Da da di dan da da dan. Da di da di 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 da. Da di da dan. Da di di da. Da di da dan. Da di di dan. Dan da dan da da. Da di da dan. Ba't dyan ang daan? Wala ba daanan dyan? Walang daanan? No choice. Oh. Ano na? Huwag tabang ka ah. <laughs> Uy, malakas. Tulingan. Tulingan?
Ay.
Ano yan? Ah, putol?
Wala.
Ano yun?
T-card.
Ay. <laughs> Malas ka na talaga, Clint.
Ano talaga?
Malaki na yung pamain mo ah.
Ah!
<laughs> Malaki na nga yung pamain mo. Hindi ka dapat pinagbigyan. <laughs> Malaki na sana yun. Na-G G Moon pa.
Ano nangyayari talaga?
Oh, kunin mo na yung <laughs> hagis.
Putang ina kumalasan yan. Posible pa.
Uh, malaki.
Posible pa kumalasan.
Di ba?
Gago, dilis yung binabanatan nila. Kakulay ng ano.
Ha?
Kakulay ng pamain.
Kumain.
Yun oh.
Anong dilis? Ah?
Kakulay niya oh.
Yung kaninang ano? Kawan?
Kaya pala
Eh, kada na.
kadalawa na. Oh, one zero.
Dalawa na siya. Si Master Clint. Ano? Oh. Balik tayo. Yeah. Oh. Ano, wala na lalanguyin. Ayun. Eh, wala na. Ah. Nadaanan na sa tabi. Tabi tayong daan. Yan. Tabi na. Eh, <laughs> tabi lang. <laughs> Ang laki ng peacock eh. Peacock gope. Meron pa yan.
Wala akong tayo.
Ha?
Wala tayo sa kasuyan.
<laughs> Gawin lang ka ano eh. <laughs> The best.
Tapos,
Yan po, yan po, tumatakbo. Palubog mo lang. Yun, fish on na naman. Mas malaki to. Uy! <laughs> Yung nakawala.
dyan lang yan. Kung lapo yan. Hindi mo dyan.
Yun naman. Isa pa. Mga peacock gope ah. Sayang. Ulit.